Hi guys! Ang topic naman natin sa video na to guys, no, tungkol naman sa birth control or family planning. Na-curious lang ako dito guys, no, sa ano na to, no, sa mga bagay na to kasi may nabasa ako na Bible verse na nagpapatunay na itong birth control ay hindi ini-encourage ni God na gagawin natin, no? Kasi alam naman natin sa panahon ngayon guys, no, reality na ang dami na talagang nagpa-practice nitong birth control or family planning, di ba? Iba-iba na nga contraceptives ang naglalabasan ngayon para mapigilan ang mga babae na may asawa na na magbuntis, di ba? Ang dami na ngayon yan guys, di ba? Kaya siguro ginawa itong mga contraceptives na to kasi sa panahon natin ngayon, madami na kasing mga babae na nagsisipagbuntisan ng walang mga asawa, di ba? Yung iba sobrang bata pa, nagbubuntisan na. Dahil nga sila ay nagkukumit ng sexual immorality, kaya nangyayari yung gano'n na nagsisipagbuntisan na lang kahit walang mga asawa, di ba? Yung iba nga, kahit hindi boyfriend, nagpapabuntis sila, di ba? Kasi yan ang reality natin ngayon eh. Papatunayan ko sa inyo guys, no? Alamin natin dito sa Bible kung yan nga ba ay pinahihintulutan ng Diyos na gagawin natin dito sa mundo, no? Basahin natin dito sa Genesis chapter 1 verse 28 kasi nakalagay dito, And God blessed them, and God said to them, Be fruitful and multiply and fill the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea and over the birds of the heavens and over every living thing that moves on the earth. Anong ibig sabihin nito? Di ba nung umpisa, noong nilikha ni God ang lalaki at saka babae, yung mga pinakaunang tao sa Bible guys, no, nilikha ni God. Binless niya yung babae at saka lalaki. Tapos anong inutos ni God? Be fruitful and multiply, di ba? Humayo kayo at magpakarami, di ba? Yan ang sabi niya. Punuin niyo ang earth, di ba? Fill the earth and subdue it and have dominion over the fish of the sea and over the birds of the heavens, di ba? Ibinigay sa atin ang authority para pamahalaan natin yung mga iba pang mga bagay na kinreate niya na mas mababa kaysa atin, di ba? Ito ang utos ni God. So dito pa lang guys, no, mapapatunayan natin na tayo ay nilikha ni God para magpakarami, para dumami tayo dito sa mundo. Ang sabi niya, punuin daw natin yung mundo. So paano tayo mag-multiply? Paano natin punuin yung mundo kung tayo, lahat tayo ay gagamit ng mga contraceptive or kung tayo ay magpa-practice ng mga birth control na to, di ba? Malinaw na nakasaad dito na inutusan tayo na magpakarami.
Tapos, basahin ko naman dito sa ano, no, patunay na ipinagbabawal ni God ang birth control, no? Basahin natin sa Deuteronomy chapter 23 verse 1. No one whose testicles are crushed or whose male organ is cut off shall enter the assembly of the Lord. Diba? Ito yung isa sa commandments ni God na ito yung command ni Moses sa mga taga-Israelites na galing kay God yung commandments na wala daw sinumang lalaki. Ano ba yung testicles na sinasabi dito? Ang testicles, guys, ay iyan yung burat or itlog ng lalaki, di ba? Are crushed daw. Wala daw sino mang lalaki na durog ang itlog. Hindi naman literal na durog, guys, no? Ang ibig sabihin nito, sabing ganon, whose male organ is cut off. Ang ibig sabihin nito, yung mga lalaki na nagpa-vasectomy, nagpakapon sila para hindi na magkaanak. Ito yung ibig sabihin, hindi sila pwedeng pumasok sa pagpupulong kasi, 'di ba, sa history sa Bible, may mga pagpupulong sila na nagaganap. Sinasabi dito, hindi pwedeng pumasok sa assembly, meeting nila yung mga lalaki na nagpa-vasectomy or nagpakapon kasi nga si God holy siya, 'di ba? Hindi naman niya ini-encourage na yung mga tao ay magpa-practice ng birth control. Ibig sabihin, hindi sila nasunod sa kautusan ni God, sila ay unclean, 'di ba? Kasi hindi nila sinusunod yung kautusan ni God na humayo kayo at magpakarami. Ang ginagawa ng iba, nagpa-vasectomy sila para hindi magkaanak. Ibig sabihin, sila ay sumuway sa kautusan ni God, kaya hindi sila pinapayagan na pumasok sa assembly of the Lord, di ba? Yung mga pagpupulong, parang simbahan, katulad ng ano, di ba? Nagpupulong ang mga alagad ng Diyos, nagsisimba para sa fellowship. Ganon din sa history sa Bible, meron silang mga meeting na nagaganap, nagsasama-sama silang lahat. So ngayon, hindi hinahayaan na pumasok itong mga lalaki na mga vasectomy, na mga kapon na, hindi sila pinapayagan. At saka, basahin din natin din na talagang patunay na ang birth control ay hindi ini-encourage ni God kasi tulad ng sinabi ko, basahin natin yung Genesis chapter 38 verse 9 to 10. But Onan knew that the child would not be his. So whenever he slept with his brother's wife, he spilled his semen on the ground to keep from providing offspring for his brother. What he did was wicked in the Lord's sight. So the Lord put him to death also, 'di ba? Napaliwanag ko na ito na itong si Onan ay kapatid ni Er na asawa ni Tamar, di ba? Si Er pinatay ni God dahil wicked siya, evil siya. Naiwan niya yung biyuda niya na si Tamar, wala silang anak. So, ang responsibility ni Onan ay bigyan ng anak yung hipag niya. Sipingan niya yung hipag niya hanggang sa mabuntis para magkaroon ng anak in behalf of Er na brother niya na walang anak doon sa asawa niyang naiwan, di ba? Pero, anong ginawa niya? Dahil alam niya na kapag nabuntis si Tamar, hindi naman yun magiging kanya, itinatapon niya yung semen niya, di ba? Withdrawal ang ginagawa niya. Hindi na ipinapasok sa loob ni Tamar yung kanyang sperm cell para hindi mabuntis si Tamar, di ba? Nakita ng Diyos yung ginawa niya, pinatay siya ni God dahil hindi nagustuhan ni God yung ginawa niya, di ba? Kasi nga, itinatapon niya yung semen niya, ang semen ng lalaki nagtataglay ng buhay, di ba? Sinayang niya yung semen niya sa halip na mabuo yon, magiging fetus yon para mabuo maging baby. Pero anong nangyari? Tinapon niya, kaya nawala ng chance tuloy na maging baby yung sperm cell kasi tinapon niya eh, di ba? Hindi yun nagustuhan ng Diyos. Patunay lang talaga na ayaw ng Diyos na nagpa-practice ng birth control ang mga tao kasi nga inutusan nga tayo magpakarami tayo dito sa mundo, di ba? Tayo na mga babae, no? Napakaswerte natin, no, kung tayo ay may kakayahan na magbuntis, no? Kasi hindi lahat ng babae, guys, ay biniyayaan ng Diyos ng anak, di ba? Kung sino pa yung mga may gusto na magkaanak ng marami, hindi yun pa yung hindi nabigyan ng chance para magkaanak. Kaya tayo, no, na nabiyayaan ng kakayahan para magkaanak, napaka-bless natin, no? Tapos yung iba, ayaw pa nila. Yung iba nga, kapag nandyan na, pinapalaglag pa nila kasi ayaw nila na magkaanak, di ba? Anong sabi dito sa Bible? Basahin natin sa Psalm chapter 127 verse 3. Kalagay dito, "Behold, children are a heritage from the Lord, the fruit of the womb, a reward," di ba? Anong sabi dito? Ang mga anak daw ay pamana ni God yan para sa atin, di ba? Bunga daw yan ng ano natin, sinapupunan, parang price niya para sa atin. Tapos yung iba, hindi naghahangad ng anak, no? Yung mga ayaw ng anak, no, dapat hindi na magkukumit ng ano, no, sexual contact sa mga lalaki or sa partner nila, no, kung ayaw magkaanak, no. Huwag na mag-asawa kung walang balak na magkaanak, di ba? Tapos, anong sabi dito? Sabi sa 1 Timothy chapter 2 verse 15 naman, "Yet she will be saved through childbearing if they continue in faith and love and holiness with self-control." Anong ibig sabihin nito?
Tayo daw mga babae, nasisave daw tayo sa pamamagitan ng pagbubuntis. Sa papanong paraan nga ba? Anong ibig sabihin ng Bible verse na ito? Di ba nilikha ni God yung lalaki at saka babae? Yung babae ang unang nagkasala, di ba? Natukso siya, nagpalinlang siya kay Satan. Kinain niya yung apple na pinagbabawal ni God na kainin, di ba? Matigas ang ulo niya, talagang kinain, nagpatukso siya, nagpalinlang siya. Kaya babae talaga yung unang makasalanan talaga ang babae. Pero sa pamamagitan ng pagdadalang tao ng babae, na-save ang kasalanan natin. Sa papanong paraan nga ba? 'Di ba? Noong pinagbuntis si Jesus Christ ni Mama Mary, 'di ba si Mama Mary ay virgin siya, 'di ba? Pumayag siya na magbuntis siya kahit virgin siya, 'di ba? Kinausap siya ng angel ni God na siya ang napili ni God na kasi siya ay nakuha niya ba yung loob ni God kasi nga righteous siya, 'di ba? Virgin siya, siya yung napili para ipagbuntis niya si Jesus Christ kahit na virgin siya, 'di ba? 'Di ba pumayag siya sa pamamagitan ng pagpayag ni Mama Mary na yon na ipagbuntis niya si Jesus Christ, na-save ang kasalanan natin, 'di ba? Dahil na-fulfill yung sa prophecy na si Jesus Christ ay siya yung magiging savior natin sa pamamagitan ng finished work niya sa cross, 'di ba? Na-save tayo, nabigyan tayo ng mga makasalanan, no? Tayo na mga tao na makasalanan, lalo na yung babae na unang nagkasala, nabigyan tayo ng chance para tayo ay mapatawad sa kasalanan natin sa pamamagitan ng pagdadalang tao ni Mama Mary, nabigyan tayo ng chance para mapatawad ang ating mga kasalanan kung tayo ay seryoso at humingi ng tawad sa lahat ng ating mga kasalanan, no? Kung tayo ay interesado sa paghingi ng tawad sa mga kasalanan nating nagawa, pwedeng-pwede tayo mapatawad. Yan ang ibig sabihin ng Bible verse na to, na sa pamamagitan ng childbearing, sa pamamagitan ng pagdadalang tao, na save ang kasalanan ng mga babae, ang kasalanan ni Eva, di ba? Ang kasalanan niya na save tayo. Hindi lang si Eva, lahat ng mga makasalanan sa mundo pwedeng masave sa pamamagitan ni Jesus Christ, sa pamamagitan ng pagkamatay niya sa cross, di ba? Sa mga sacrifices na ginawa niya para sa atin. Ito ang ibig sabihin nitong Bible verse na ito. Kaya ito talaga guys, no? Hindi man literal na nilagay dito na pinagbabawal ang yung mga contraceptives na pero dito pa lang sa mga Bible verse na binasa ko, patunay na ayaw ni God ng birth control, di ba? Hindi pinapayagan na gumamit ng birth control ang mga tao. Itong na ito, itong mga naglalabasan na mga Iba't ibang uri ng birth control ngayon, syempre ano na lang yan, gawa na lang ng tao yan, di ba? Kasi yan ang ginawa nilang paraan para hindi dumami ang population ng mundo kasi nga ang mga tao nga ay involved na sa mga ano, sa sexual immorality. 'Di ba? Ginagawa na nilang normal yung pakikipag-sex kahit hindi pa sila kasal, kahit hindi na nila boyfriend, nakikipag-sex na sila. Yan ang reality ngayon. Kaya din inilabas itong mga birth control, iba't ibang uri ng birth control. Pero malinaw na yan ay hindi biblical. Yung sa akin guys, no? Yung sa akin guys, hindi naman ako against sa kung ano man yung mga paraan na ginawa ng tao, no? Yung sa akin, ini-explain ko lang kung ano yung nakalagay sa Bible para ang mga tao ay magka-idea din kung ano ang will ni God para sa atin ng mga tao dito sa mundo, no? Para magkaroon din kayo ng idea kung ano ang kalooban ni God para sa atin, no? Pero nasa tao naman yan kasi nga tulad ng sinabi ko, tayo ay binigyan ng free will ni God, no, para mamuhay tayo ng naaayon sa kagustuhan natin. Hindi naman tayo pinipilit kung ayaw nating sundin yung kalooban ni God, nasa atin naman yun, no? Pero kung gusto natin ng ano, ng kaligtasan, kung gusto natin na masave tayo pagdating ng araw, mabigyan tayo ng eternal life or ma-inherit natin yung kingdom ni God, talagang ano, kailangan nating sumunod sa mga commandments niya. Yun lang naman guys, yun lang naman yung aking maisi-share sa araw na to. Sana may natutunan kayo sa akin, no? So hanggang dito na lang yung aking video. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye everyone!